Magluluto naman po tayo ng igado. Lagyan ko na po siya ng mantika. Sunod ko po ay bawang. Tapos sibuyas. Kapag nag-brown na yung bawang at luto na yung sibuyas, tapos naamoy mo na yung mabangong aroma, lagay na po natin yung karne. Ito. Binabad ko po siya ng toyo, suka, paminta, at pampalasang betchin. Pork igado ang ating lulutuin ngayon. Ayan. Takpan po natin para madaling maluto. Ayan, buksan po natin. Ayan na po yung itsura ng ating karne. Halo-haloin lang natin. Tapos lagay na po natin yung atay, atay ng baboy. Ayan, nilagay ko na po yung atay ng baboy. Binabad ko rin po siya ng toyo, paminta at suka. Tapos konting betchin. Nilagyan ko na rin po ng isaw. Isaw ng baboy. Bali, pinalambot ko na po siya para madaling maluto. Ang aking igado po ay may isaw kasi yung iba po hindi naglalagay ng isaw. Kaming mga Ilocana ay naglalagay at mga Ilocano. Tapos haluin natin. Lagyan po natin ng pamintang durog. Tapos siling maanghang. Halo-haloin natin. Mas masarap kasi ang igado kapag medyo may konting anghang. Ayan, nagmamantika na po yung ating pork. Lagay na rin po natin yung gulay. Gulay na patatas at carrots. Ayan. Saka halo-haloin natin.
Lagay na rin po natin yung bell pepper. Ayan. Tapos lagyan po natin ng liver spread. Ayan. Halo-haloin lang po natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng vetsin. Tikman po natin kung tama na yung lasa para kung kulang, magdadagdag pa po tayo. Tapos lagyan po natin ng green peas. Ayan. Tapos halo-haloin po natin. Gusto ko yung igado yung nagmamantika. Sarili niyang mantika yung katas. Mas masarap pag ganito ang pagkaluto, yung nagmamantika. Ayan, luto na po yung ating igado. Antayin apo. Salamat sa inyong panunood. Bye-bye.